Magandang araw po sa inyo mga kapatid. Kamusta po kayo? Uh, I hope sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At uh, uh, welcome po again to my another video. Uh, pagpatuloy po natin yung ating mga uh, tatalakayin kung saan eh uh, tatalakayin natin yung mga bagay na dapat ating iwasan at uh, nasa ano na po tayo, uh, ikalabing siyam. So andito yan sa mababasa, mababasa natin sa so dalawampu't pito ng Kawikaan, so verse one. So maikli lang po. Ito po yun. Huwag ipagyayabang ang araw ng bukas, pagkat di mo alam kung anong magaganap. Malinaw po mga kapatid. Yan po ay uh, isa pong isang paalala po para sa atin na hindi tayo sigurado po sa bukas. Hindi tayo sigurado kung anong mangyayari bukas. So, halimbawa, kung may kayo po ay uh, nagsiset ng isa po kayong taga-schedule po. Halimbawa, may, may lakad kayo at sasabihin mo, bukas sigurado na. So, mga kapatid, uh, uh, pinaalalahanan tayo ng Diyos na uh, hindi natin hawak ang bukas. So, kailangan nating uh, maingat sa ating pananalita. So, baka, baka, baka mga kapatid nga, ano, mm, mahihi, mapahiya tayo kasi nga hindi tayo alam kung ano bukas, kung anong mangyayari bukas. Eh, halimbawa, may lakad kayo. Sinabi mo, uh, bukas, uh, may, ay, may pupuntahan tayo. So, hindi tayo, hindi natin alam po bukas kasi nga maaring umulan. Yan po, di ba? So, kailangan kayong ready. So, pwede mo namang sabihin na uh, uh, bukas, kahit anong mangyari. So, rain or shine, so tuloy pa rin, yung ganun. So, hindi natin pwedeng sabihin po na uh, sigurado na tayo bukas kasi nga uh, maraming, maraming mangyayari, uh, hindi natin alam. Mga bagay na hindi natin hawak, mga kapatid. So, kailangan po nating maingat sa ating uh, pananalita kasi nga pwede tayong mapahiya kasi nga halimbawa kapag kayo ay may amo kayo, hindi po ba may may nakakataas sa iyo na posisyon. Saka sinabi mo na bukas gagawin mo, bukas gagawin mo, itong ganito, yung ganyan. So paano pag hindi natuloy? So mapapahiya ka. So kailangan po nating mag-ingat mga kapatid. Uh, Kailangan i-check tayo na may gagawin tayo. Kung pwede mo naman sabihin na ano po, uh, uh, kung ito'y uh, kung ito'y luluobin ng Diyos, so ganun po, di ba? Uh, if by the God's will, ganun. Kung sasang-ayon ang sasang-ayon ang kalikasan, ganun po. Yun po yung ano mga dapat ating uh, gawin po. So mag-ingat po tayo sa mga ating pananalita kasi, kasi nga pwede tayong mapahiya sa ating ano mga desisyon. So ganun po mga kapatid. Lalo na ngayon, uh, tag-ulan, so may mga mapopostpone na mga uh, lakad, ganun po. Kasi nga hindi natin alam kung anong mangyayari. Subalit ngayon, meron namang ano, merong weather forecast, so makikita mo naman yung mga uh, pwedeng mangyari, pwedeng bahagyang uulan, ganun. So, sa kabuuan pa rin mga kapatid, kung sa mga malalaking bagay, kumbaga hindi natin pwedeng sabihin tiyak na tiyak na tayo bukas. So, ang alam lang po natin yung makakaya natin gawin ang ngayon. So, sana po mga kapatid ay uh, may natutunan kayo sa video ito. At salamat po sa inyong pakikinig at naway bigyan tayo ng kaalaman at karunungan ng Diyos na galing talaga sa Kanya po. At uh, see you soon to my another video at ingat po kayo. Bye-bye.